Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. So today's video, ang dinner po namin is bumili lang po yung aking amo ko ng nakapak na isang buong manok na maliit. And then naghiwa lang po ako ng sibuyas at saka yung gulay na kulay green na parang upo po sa atin, pero hindi ko po kasi alam kung ano yung pangalan niya rito sa Arabic na gulay, no? So ito po siya, guys. So ilalagay ko po siya sa oven. Ayan. Ilalagay ko po yan sa oven. Yan. Ayan po, guys. Oh. So yung hiwa ko po ng sibuyas is pabilog po siya. Ayan. So yan po yung aming dinner for tonight, no? So i-ano ko po siya sa oven. Ayan. So ayan. Yan po, guys. Oh, diba? So maya-maya lang po yan is luto na po yan. So wala po kasi yung aking tatay. Inihatid po yung kanyang pamangkin dun sa Riyadh daw dahil ikakasal. So kami-kami lang ang nandito. Kaya yan lang po yung pinaluto, pinagawa lang po sa akin ng aking nanay, no? Bumili siya ng isang buong manok na nakapak na, na meron ng marinade po, marinade na po yun, na nabili niya na nakamarinade na. And then naghiwa na lang po ako ng sibuyas at saka nga po yung gulay na kulay green. Kaya yan guys, ito na po, no? So antayin na lang po natin na maluto. Kaya thank you guys for watching and please subscribe. Thank you, thank you.